Yan.
Oh, ano naman eh.
parang Parang mga fish.
Grabe naman talaga si Maggie Boy eh.
Mga fish eh.
Parang busiro ng alig, tibay talaga yan, no? Shout out kay Sir Paharillo, classmate mo daw yon. Tibay talaga kay. Sikat, mention ng classmate na mayaman eh.
Usang pakoy, siya sulap.
Bago siya magtrato kay pro ng isda, mag-PM lang kayo. Yan yung veterans.
Sige nga pre, bye-bye yun eh. Buling eh. Mano-mano yung anak kina.
Oh, mano-mano yan. At si Rasta, yung taga kwan dito.
Taga pana.
Taga Bayer ng Mang Udyong.
Ano yun? Ano ba? Hindi naman taga-gahasa.
Anong damot, tutukuret, ganun.
Oh, may banto yan yung masarap makatinik, no? Oo eh.
Yan, oh, sino kaya sino kaya yan?
Maganda
Sino kaya naghuhuho na yan?
Oo.
Si Gory Vlog.
Vlog. Sikat na mangingisda. Oh, tibay talaga eh. Ay, puro. Ay, awas!
Uy, sumangit. Yun. Sumangit pa sa Oo, sumabor.
Sumabor.
Hoy, umawas.
Oo, sumabor ang pisi.
Umawas pa eh.
Oo. Aroy, yun.
Oy, nahulog. Wag na yan. Nahulog na.
Nahulog na.
Ah, wala na yan. Nahulog na.
Umawas.
Nahulog na yon. Bawal na.
Sumabor pa, nagkabuhol-buhol pa.
Oh.
Buhol-buhol.
Buhol-buhol pa eh.
Buhol-buhol pa sa umblong.
O ba, ba.
Oh. Oh, badawi na, badawi. Badawi.
Ay, nabugto pa ang lubid.
Kasi mga
Nabugto pa ang lubid. Teto.
Oh, yan na. Takbuhan na doon sa taas. Hahatulan na. Yan oh, yung dalawang mag-asawang sa Nemo. Yan, nahuli na. Nadihuli ni Dylan oh. <laughs> Oh. Yan, doon na sa taas.
Lilas!
Kasi awa matutunog.
Ano, 1 kilo na kaliong.
Ano ka?
Oh, sige, bubo na. Oy, yun, no, oh. Oy, dami.
Dami nito.